Hello! Hello, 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 my dear Libra. Kumusta po ang lahat? Mag-collective reading tayo today, my dear. Ayan. I hope and pray na nasa mabuting kalagayan ang lahat. And ang gagawin natin ngayon is collective reading. So, kung hindi man mag-resonate today, my dear, don't worry. Meron pa tayong mga upcoming readings, okay, in the future, okay? So, sa mga gusto po magpa-private reading sa akin, lagay ko po ang link ng ating Facebook page and WhatsApp number sa ating description box down below, okay? So, let's go tayo, my dear Libra. Tingnan natin. What is going on? And kung mapapansin ninyo, my dear, meron na tayong timer sa ating um, table because I want to keep this reading short and simple, okay? Hindi dahil sa kagustuhan ko, dahil yun na po ang sabi ni Bossing Y T, okay, na mas maganda daw kung mag-short video na lang daw ako. Susundin natin. <laughs> Wala namang masa- wala namang masama kung susundin natin, okay? So let's go tayo, my dear. Okay, alam mo kasi yan, my dear, si YouTube, okay? Mayroon din yan siyang care sa mga, ano niya, sa mga kanyang mga trabahador, okay? So sasabihin niya, oy, gawa ka ng gawa ng mahahabang video tapos hindi naman pinapanood lahat. So nag-recommend siya, my dear, sa akin na itry ko yung mga short video, okay? So let's go na tayo, my dear. We have here the Six of Swords and hinihintay lang niya na bumitaw ka. Kaysa kung ano, ma, ay, ma, ano daw, ulitin natin, bum, na bumitaw ka, kaya kung napapagod ka na, ikaw na ang unang bumitaw. Okay. So, I think parang may nangyayari, my dear, sa loob ng connection, okay? Parang naghihintayan ang nakukuha ko dito. You have problem with your partner, meron problem sa iyo ang partner mo, para naghihintayan lang kayong dalawa. Yun ang nakukuha ko dito. And sa energy ng Six of Swords, parang moving forward to na mabigat. Na, na may something, may tension, my dear. Kung kasi kung mapapansin mo, my dear, dala-dala nila yung sword and parang may nagluluksa, my dear, over here. So, I can feel, my dear, na yun nga, parang may something sa loob ng relationship or naghihintayan lang kung sino yung bibitaw or kung sino yung magle-let go, okay? So, let's go tayo sa next row natin over here. We have here the Ace of Cups, okay? And we have here balat sibuyas. Okay, so pag sinabing balat sibuyas, my dear, masyadong siguro nagkakasakitan na kayo ng damdamin, ng mga emotional, ng mga ganyan, okay, sensitive, baka nagkakabitawan na may ng mga masasakit na salita, yung mga ganyan. And I can feel, my dear, na hindi to maganda. You want to get out from this kind of situation, okay? Ayaw mo ng ganito, my dear, na baka napagsasabihan ka, napagsasalitaan ka, may mga nabibitawan ng mga salita about sa'yo, okay? So, yun ang nakukuha ko dito, my dear.
Let me see. We have here the Ace of Pentacles, okay? Aquarius na boy, okay? So if you're actually dealing with the Aquarius na boy, my dear, one hundred percent magre-resonate ka dito, my dear. Hinihintay lang, my dear, ng ating Aquarius na boy na ikaw ang unang bumitaw, okay? Pero hindi ko kino-close ang ibang zodiac sign over here. To the point, my dear, na meron ka ditong ace, dalawang ace, my dear. This is energy, my dear, ng parang new beginnings. You want to start something or somebody want to start, okay? Meron gusto mag-start ng panibagong life, ng panibagong chapter, ng panibagong relationship. Yun nga lang, my dear, parang hindi makapag-start-start or hindi makapag-umpisa, my dear, because of, alam mo yon, parang hindi alam kung paano makikipaghiwalay, hindi alam kung paano makikipag-break, okay? So, let me see, my dear, we have here the Six of Wands, okay? We have here big amount of money, okay? So, meron kang big amount of money, my dear. This is energy also of success, celebration over here. Honestly, my dear, pakiramdam ko kung sino man tong tao na ito, I think siya yung blockage mo or siya yung parang sinatawag natin na malas, negative na energy, something like that, blockage, so on and so forth. Pero pagdating sa iyo, my dear, I can feel na maraming magaganda pang opportunities ang parating sa iyo. Ayan, oh. Uh, kung makikita mo rin, my dear, sa energy ng Six of Wands, this is more on energy of parang moving forward. And ito din, parehas silang nakasakay, my dear. So, ang nakukuha ko lang dito, my dear, is I think pag nag-decide ka na talaga, my dear, na parang mag-let go ka na sa tao na yan. Once again, we have here Aquarius na boy. Pag nag-decide ka na talaga na mag-let go ka sa, sa tao na yan, or parang, alam mo yon, bumitaw ka dyan, mas lalong gagaan yung buhay mo. Kasi meron ka ditong big amount of money. So, ibig sabihin parang may mas maga- may meron pang mga magagandang blessing or opportunities na naghihintay sa'yo ahead. Okay? Pero once again, ang pinaka-overall or pinaka-highlight, my dear, ng ating um, reading over here is parang uh, hinihintay ka lang niya na bumitaw, kaya kung napapagod ka na, ikaw na ang unang bumitaw. Okay? So, my dear Libra, ito ang reading mo or ito ang iyong collective reading. So, my dear, kung nagustuhan mo ang ating collective reading, don't forget na mag-subscribe. I-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.